Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction itong post ni Director Daryl Yap. Sabi niya, "Nakahinga na ako. Ngayon, sinabi na ni Falcis, sure na kabaliktaran ang mangyayari. <laughs> Ha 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 ha. Walang tama to ni isa, kahit one-fourth lang." So, itong Falcis na ito, si Attorney Jesus Falcis, na anti-Duterte na lawyer, commentator. So, isinare ni Director Daryl Yap ang Bilyonaryo News Channel. Title is "Winter Has Come for House of Duterte." Lawyer and political commentator Attorney Jesus Falcis claims the once mighty House of Duterte is crumbling, pabagsak na, pointing to family rifts, internal clashes among loyalists, and waning public support. O dito tayo sa waning public support mamaya mag-discuss. He compares the chaos to a full-blown DDS civil war, <laughs> signaling the dynasty's steady decline. Okay, so ayan po si Attorney Falcis yung nasa gitna. Okay. Basahin natin ang article ng Bilyonaryo Channel. Ito yung published June 21 kahapon by Carlo Cawile. Lawyer and political commentator Jesus Falcis on Saturday claimed the once formidable Duterte political dynasty is beginning to fall apart, pointing to recent controversies involving members of the Duterte family and their close allies. In a social media post, Falcis wrote, oh, ito yung kanyang post ha, "The House of Duterte is crumbling, talo DDS, Duterte palpak." Normal yan, basta anti-Duterte ka, ganyan talaga ang mga post. Okay lang yan. He referenced the rift in the Duterte family, particularly in Davao City, where Mayor Sebastian Duterte was reportedly backing his father's rumored new partner, distancing himself from Honeylet Avanceña and their daughter Kitty Duterte, both of whom have shared cryptic posts on social media. Ito, yan si sino to? Girlie Balaba, yung konsehal ng Cagayan de Oro. Ano nito? Matagal na ito. Year 2000 pa ata. Alam lahat ng taga Davao nga nag-date noon si dating Mayor Duterte pa and itong Girlie Balaba. But wala na ito, nakaraan na ito. Namisita lang si Konsehal Girlie Balaba sa The Hague, Netherlands nung itong katapusan ng Mayo. Naki-join sa birthday celebration niya, no? Ganun lang yun. Wala <laughs> namang pinapalaki nila eh. Sige na lang, pabayaan lang natin. Di ba ang kasabihan? Ang mangga na mabungahon ay binabato. So, bato ng bato sila sa Duterte, ibig sabihin, iba ang Duterte dahil productive, mabunga, kaya sinisiraan nila. Ayan. Ako, hindi ako naniniwala na may alitan sa pamilyang Duterte. Okay? Tanggap na nila, ganyan yan talaga si Tatay Digong. <laughs> May rumored girlfriend, may Jasmine Egan ba yan? O ano-ano. Oh, ano pa? Falcis also noted former presidential spokesperson Salvador Panelo recent remarks discrediting the Duterte Youth Party List. In an interview on DWAR Abante Radyo Easy Lang, Panelo expressed dismay over the group's use of the Duterte's name, saying he never had confidence in them and calling out the poor track record. So ito, nabasa ko rin na post yan na kini-question na ni itong napapansin ko lang si Attorney Sal Panelo, parang nag-iiba ng tono. Kaya lang, normal lang yon. Kanya-kanyang ano eh. Una, nananawagan siya kay Attorney Roque na pabalikin niya sa Pilipinas para harapin ang kaso. Eh, gusto ni Attorney Harry Roque na nasa Netherlands. Eh, bakit? Tapos ito na naman, Duterte. Nung una, binabatikos niya si Senator Imee. Well, isang tao lang yun. Opinion lang yun ni Attorney Sal Panelo. But it does not mean na mahina ng mga Duterte. Normal yan sa isang malaking pamilya, may mga hindi pagkakaunawaan. So to me, it's not a problem yung mga ganong remarks ni Attorney Sal Panelo, isang tao lang siya. Eh, millions ang nagmamahal sa Duterte family.
Crumbling? In your dreams. Ano pa? Isa pa, yung pag-away-away ng mga DDS sa vloggers. Ito, sabi niya, Falcis mentioned infighting among known Duterte supporters. Maharlika, Harry Roque, Krizette Laurita Chu, Trixie Cruz Angeles. Normal yan. Sabi niya, mas matindi pa ang DDS Civil War kaysa sa Uniteam Civil War. The good thing, sabi niya, a house divided cannot stand. May the house of Duterte continue to fall in your dreams. Ang mga nagmamahal sa Duterte ay organic. Sa kadami ng nagmamahal sa pamilya Duterte, hindi mo maiwasan yung hindi pagkakaunawaan. But it does not mean na yung pagmamahal, suporta, tiwala nitong millions of DDS, eh, nawawala. Crumbling. Sige, crumbling lang. Tingnan natin. Oh. Waning public support, sabi niya. Ano yung latest survey ng Pulse Asia? I think April. Nakakulong na si Tatay Digong. 62% pa ang kanyang trust and approval rating. VP Sara, 50%. Ang sitting president, 32%. Oh, saan yan yung waning public support? Be? <laughs> So, go on. Pabayaan nyo lang si Attorney Jesus Falcis. Tama itong sabi ni Director Daryl Yap nga nakahinga na ako. Ngayon, sinabi ni Falcis, sure, kabaliktaran mga yung crumbling, kabaliktaran, lalong lalakas ang Duterte family. I agree with Director Daryl Yap. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon. Ang sweldo natin sa channel na ito is tinutulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo ng mas maayos na tirahan ang Tribong Talaandig. Panoorin nyo ang video na ito.
Kay nangalamat mi sa Ginoo nga nakabalay mi. Dili mi makabalay og wala mi hinabangi sa sponsor. Dili kami. Ala, inangin ka. Katulong si Mang Kibla. Kita magalang.
Kaya namin salamat sa iwa sa balay dai na ang pigtuluan ang gayo.
Oy,
Ito, basin mag-relax pa kan sa udan.
Alaw na kayo.
Kuan yan bay?
Dai.
Karon human na gyud ang balay ni ante. Oh, bago niyang balay. O karon ante, unsa ang imong ika-istorya nga human na gyud ante imong balay, nakatop na gyud ka?
Nanalamat ko nga nakabalay na ko, wa na itulo. Nalamat gyud ko sa Ginoo nga nag-insure ani nga nakahuman gyud ko balay. Kay wala ko'y abuhan o kuan, wala ko'y hinabangi.
Ah, sige ante, salamat.